Bakit ganun?
Sorry, hindi marunong.
Sorry yata.
Hindi kami nakapagpasalon. Nahiya kami kasi nagpasalon sila. Kami hindi.
Kasi guys, after neto, pupunta na kami agad ng welcome. Uy, si Daddy Blink! <laughs>
Si Daddy Blink!
Si Daddy Blink, si Sungit.
Si Sungit! Ayan, nakayuko. Mga kasama natin dito, big time.
Here, hoping to put a smile on your faces today. So guys, what's up?
Guys, tahimik.
Papunta na kami ngayon sa sa Pacific Ocean. Ano ba yun?
Hindi. Sa ano, Atlantic Ocean.
Okay. Atlantica, Pacifico, Cebuano.
Pupunta kami sa... <laughs> Pupunta kami sa...
<laughs>
Punta kami ngayon sa welcome dinner. So, nagbihis na kami agad. Kasi sabi ni...
Pakita mo, pakita mo yung ano suot mo.
Sabi ni Ma'am Vanessa, magbihis na daw kami agad.
Ngayon, si Regine naman yung hindi nakabihis. <laughs> Pakita mo nga. Galing.
Patingin niya, patingin si King of the Road. <laughs> King of the Road.
Ayan. Kami, nakapagbihis kami sa airport.
Mm-mm. Hinintay nila kami.
So, kasi, oo.
Nakakatawa. Pagkahintay nila sa amin, kami lang yung nakabihis.
Paglabas namin ng C R, nakatingin <laughs> sila sa... Guys, ipapakita ko sa inyo. Sinurprise kami ng G D Z.
Ito, winelcome kami.
Ayan. Winelcome kami sa Cebu. So guys, eto, papakita ko yung clip. Diba?
Yan.
Ang cute nila.
Thank you, guys.
So, we super appreciate it.
Thank you sa effort, guys. Sorry, ang bilis lang namin.
Yeah.
Nakita-kits tayo sa next.
Oh, at least nakita niyo si Shar na naka-off shoulder. <laughs> Hi, Brooke! Ang ganda mo naman! Tingnan niyo, guys. Here's my O O T D.
Got you on my face and I know you like it bad.
Ang sungit talaga, may sungit! Ito yung wel- welcome. Ito yung welcome dinner ng Pier one. Okay!
Ito na yun!
Ito na yung favorite part natin!
Ito na yun! Magra-round two na ako, guys.
Grabe guys, ito na. Saya ko na. Kanina sobrang antok ko na. Bale, kakain na kami. Tingnan mo ang kanin ni Rog.
Thank you, Lord!
Hello, wala leche flan, no?
What's up, guys? So, andito na kami ngayon sa hotel. Update lang. Ganda pa din. Naayos na namin ang damit namin for event tomorrow and the next day. Dito ako mag-sleep, tas dito si Pluki. Pansin namin dito, walang cable doon. So, andito lahat yung oo, room tour.
Ay, room tour pala to.
Naayos na rin namin ang mga toothpaste, toothbrush. Bababa kami ngayon sa seven eleven. Ayan. Isa sa maganda sa amin, dahil sa sobrang dami na namin travel together, alam na namin yung patakaran ng bawat isa. Sino mag-aayos ng ano, skincare, or saan ilalagay yung skincare, saan ilalagay yung mga makeup, saan ilalagay yung mga gamit. Kaya as you can see, sobrang organized na. O, para kaming may makeup artist pero wala talaga. Yon! Swak!
What's up, guys?
What's up, guys?
Day two! Dito na kami sa Sky Hall, Seaside, Cebu para sa day one ng Nexus Fan Fair.
Meet and greet.
Yan. Anong gagawin natin ngayon?
Meet and greet. Tapos tomorrow, meet and greet ulit, pero with so much.
Yes, meet and greet. Show so much.
What's up, guys? So ngayon, tapos na yung meet and greet. Kumakain na kami. Time check, guys. two thirty. Kaya sobrang ano, tahimik na lang ako kanina dahil gutom na gutom na ako. So guys, tapos na kami mag-lunch at hulaan niyo nasan kami. Nasa hotel. Dahil mga tita na siguro talaga kami. At gusto ko matulog. Si Plok may gagawin pa. Alam niyo kung nasan kami? Hindi niyo rin alam naman eh kung sasabihin ko.
Nasa mayaman kami na ba? Pang mayaman, guys.
Dinner. Yes. Alam mo, Monterrazas, Cebu.
Hindi namin, hindi tayo pwede dito, kanal tayo.
Huwag mo naman i-ano masyado. Nika, si Rog. Sarap! I'll give it eleven out of ten.
Wow! Uy, gagi!
It's like a man cave.
Dahil masakit ang likod natin, no? Dahil sa kama, magpapamasahe tayo ngayon.
Ah! Ate, light lang. Ay, wala pa pala. Wala pa pala. <laughs> Ito pala yung P O V ng masahe.
<laughs> Okay, so guys, after nito, magsho-show match na kami sa C O D M. Dudurugin natin kung sino man ang makakalaro natin. Papakita natin na anak tayo ni Tito C O D M, guys. Ayan. Kape! Parang gusto ko matulog. Grabe. Sa ginagawa ni ah, nila.
What?
Yes. Dudurugin ko po muna sila. Yun! Swak! Ay, pangit! <laughs> Ito ba yung mga mukhang dudurugin namin? <laughs> So guys, ayan. Ready na kami for show match. Hi!
Oh, end up being just strategy. Now we're here at Baicon showing you once again how good of a game C O D Mobile really is.
Kinakabahan.
And I know a lot of this uh, moving on to a lot of
Kinakabahan ako.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.
uh, the side here, the attackers.
I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I just
Nice try, nice try, nice try, nice try.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Uh, just going for it on the middle side, you're going for it.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
J-Town, John Town just gets taken down by his own.
Take me for granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Oh,
I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood, and my tongue keeps bleeding. From the way I spit so sharp, so freezing, so cold, frostbite they feeling.
And now it is a one one as of the moment.
I could tear you apart, or I could go heal 'em.
Tyrant Petty, uh, pretty as of the moment, it is currently sitting on the base.
Don't believe in fate, believe in ceilings. I just need a taste, and my mind starts peeling.
This is an elimination round as of the moment.
I pace myself, I got no meaning.
Who's gonna eliminate one person?
Got lust for change, I just love the feeling. Uh.
Okay. Mga pa patay na.
Mga patay na!
Sino I guess that's, uh, I believe that's, ano, I believe that's Ian or Bueno.
Seryoso, seryoso.
Between the two of them. But then,
Mga batak yung kampi namin, guys.
Brought down by a pancake.
Hi!
Hi! Uy, blending tayo dun.
So, papunta na kami ngayon, guys, sa dinner. And then, after party. But, hindi kami gaano pupunta sa after party.
Kasi hindi naman kami nag-drink.
So, fit check! Ang theme kasi now, guys, is white. Nasan ka? Nasan ka?
Nasa Cava kami.
Tingnan mo, pakita mo.
Kasi may, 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 wala kang choice. Ito na yun.
Oh! Guys, dito kami magdi-dinner ngayon. Nandito. Ano masasabi mo? Kaya nga eh.
Mayaman.
Um, thank you to everyone for help, ano, for letting us, ano, experience this kind of dinner.
Experience this kind of stuff. This kind of situation.
Guys, andito na sila Hiz. So, papakita ko, ito ang main dish na. Ano to? Risotto. First time ko makakatikim.
Ano to, leche flan? Chicken yan.
Yun! Swak! Okay, dessert, guys! Cheers! Ay! Ay, ang sarap!